Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star FM.
Sa Luzon, nandyan ang 102.7 Star FM Manila, ang 100.7 Star FM Dagupan, at 89.5 Star FM Baguio.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines.
100.7 Star FM, the music station of Bombo Radyo Philippines. Great music, less talk. Magandang umaga pa rin sa inyo, Star Nation. Muling pinatunayan ng Bombo Radyo Philippines ang kahusayan nito sa larangan ng pamamahayag matapos magwagi ng tatlong pangunahing parangal at tumanggap ng dalawang espesyal na pagkilala sa 47th Catholic Mass Media Awards o CMMA. Patunay ng patuloy nitong pagsulong sa makatotohanan, responsable at makataong pagbabalita. Pinangunahan ng Bombo Network News ang mga parangal bilang Best News Program sa ikalawang magkasunod na taon na isang back-to-back recognition para sa pangunahing newscast ng network.
Best News Program. The CMMA goes to Bombo Network News, Bombo Radyo Philippines.
Kasama rin sa mga nagwagi ang Bombo Special Report na itinanghal bilang Best Business News at ang Pinoy Memories ng Star FM Iloilo na nag-uwi naman ng Best Entertainment Program Award.
For Best Business News, and the CMMA goes to Bombo Special Report, Bombo Radyo Philippines. Best Entertainment Program. The CMMA goes to Pinoy Memories, DYRF 99.5 Star FM Iloilo, People's Broadcasting Service Incorporated.
Tumanggap din ng Special citations ang Bombo Lifestyle bilang Best Public Service Program at Istoryang Pasada Takbo ng Star FM Manila bilang Best Counseling Program.
Best Public Service Program. A special citation is given to Bombo Lifestyle, Bombo Radyo Philippines.
Best Counseling Program. A special citation is given to Istoryang Pasada, Takbo, 102.7 Star FM Manila, Bombo Radyo Philippines.
Ang taong ito ay lalo pang makahulugan para sa Bombo Radyo Philippines dahil ito ay nakapasok sa lahat ng siyam na kategorya sa Radio Division ng CMMA, isang patunay ng malakas na presensya ng network sa balita, pampublikong usapin at entertainment programming. Kabilang sa iba pang mga finalists ng Bombo Radyo ang Bombo News and Views Morning Edition ng Bombo Radyo Cebu bilang Best News Program, Bombo Hanay sa Udto ng Bombo Radyo Cebu bilang Best News Commentary Program, Bombo Special Report ng Bombo Radyo Philippines at The Seven Last Words ng Bombo Radyo Kawayan bilang Best Educational Program. It's All For You in the Morning ng Star FM Bacolod bilang Best Entertainment Program. Good Morning Philippines ng Bombo Radyo Iloilo, Bombo Hanay ed Ugto ng Bombo Radyo Dagupan at It's All For You in the Morning ng Star FM Dagupan bilang Best News Feature. Sarming Tibyag ng Bombo Radyo Kawayan bilang Best Drama Program. Itinatag noong 1978 ni yumaong Arsobispo Jaime Cardinal Sin, layunin ng Catholic Mass Media Awards na kilalanin ang mga indibidwal at institusyong gumagamit ng media upang itaguyod ang katotohanan, dangal ng tao at panlipunang pananagutan alinsunod sa turo ng simbahan. Iniaalay ng Bombo Radyo Philippines ang mga parangal na ito sa lahat ng tapat na tagapakinig at tagapanood sa Pilipinas at sa ibang bansa, na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa 32 ganap na digital na himpilan ng network upang maghatid ng mapagkakatiwalaang balita, makabuluhang serbisyo publiko at mga programang nagbibigay lakas sa mga komunidad. Isang pangako rin ito ng mas masigasig pang programming at serbisyo publiko para sa mga darating pang taon. Star Nation, Basta Radyo, Bombo, Star FM, it's all for you. Philippine Standard Time, we've got 19 star minutes after 9 in the morning.
Serving the Philippines and the world with music and information. Broadcasting from Dagupan, 100.7. 100.7.
The Philippines' number one Star FM.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng
Ang Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross.
Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins.
Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radyo o Star FM station o sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated.
Queen Bank Peso Account, 00802002561.
Or BDO Unibank Peso Account, 004-168-002-903. Or dollar account, 104-160-084-160.